Oh guys, good afternoon. Oh, may mais tayo ditong lulutuin ngayon guys. Ilaga natin to. Oh. Mais at saka saging saba. Oh, hinog na yung saba. Kain tayo ng ganitong pagkain guys kasi maganda to sa ating kalusugan. Itong mais guys, maganda tong kainin lalo na sa mga may constipated kasi maano to, mayaman to sa fiber. Tsaka low ang calories nito, hindi siya tulad sa rice. Tsaka yung benepisyo nitong mais guys, maganda tong kanyang ano, ito oh, yung buhok niya guys, ito, nilalaga to kasi magaling tong inumin sa may mga UTI, gamot sa UTI yung buhok niya, yung buhok ng mais, yan. Yung pinaglagaan nito, pwedeng isamang ilaga yung buhok niya, pagkatapos yung pinaglagaan, iniinom yan sa may mga UTI. Ito namang saging guys, ito. Pwede siyang kainin kahit hindi lutuin kasi maganda sa heart. Ito. Maraming benepisyo yung ganito mga klaseng pagkain. Tikman natin yung saging guys. Pakita ko sa inyo yung laman niya. Oh, tingnan niyo yung laman ng saging guys, oh. Ganito guys, hilaw pa lang kainin na natin. Pwede kasi para sa heart. Pwede rin namang ilaga, maganda din naman sa katawan, pero mas maganda yung ganitong kainin na hilaw, mas maganda sa heart. Tikman ko nga guys. Ang ganda ng kanyang pagkahinog, oh. Para siyang hinog sa puno guys. Matamis siya. Okay guys. Okay guys, naubos ko na yung isa. Thank you for watching. Bye!